Ay, <laughs> ganda ng kapatid ko. <laughs> Buti, kung kailangan may dugo ako, buti ka.
Ano?
Nagbigay, oh.
Ba, pinag, pinaghirapan ko pa yan.
Ayan, oh, pinaghirapan daw ng aking kapatid. Kung kailan naman ako'y may dugo, oh, may menstruation, may red days.
Ano, anong connection noon?
Eh, maasim nga daw. <laughs> Oo.
Nag, nag-ano pa ako ng ano, sili sa asin niya.
Oh, talaga namang, oh.
<laughs>
Pinrovidean niya pa yung asin na sili. Saan to? Bunga na sa inyo?
Na, na santol?
Ito? Oo?
Oo.
Ay, ano nga?
Palibas na nga.
Anong, ano nga to? Anong tawag?
Bangkok.
Bangkok. Ayan, may Bangkok ako dito. Magsabay-sabay tayo maglaway. Ayan, kakain tayo ng bigay ng aking kapatid. Ah, Diyos ko, naglalaway na ako. Daming laway ah. Bakit ang kinuha mong asin ay yung ano? Sa amin to galing?
Hindi, sa amin.
Ah, kasi nga, may...
Ayaw mo na, dinalan din kita ng asin.
Ayun nga eh, akala ko dyan eh. May rock salt kasi ako yung malalaki. Ang gusto ko kasi yung ano talaga. Malalaking rock salt. Ayan. First bite para sa inyong lahat. Hmm. Ah? Tamis.
Bangkok. <laughs> Ayan, ang tamis nga.
Ah, sarap. Kala mo naman ay ano.
Sabi mo, maasim. Hindi yan.
Kala ko'y maasim. At gawa nga ng inisip ko ako'y may first day. Kaya hindi ako makaalis ng kwarto. Ayan oh, sarap. Grabe. Nakain na kayo?
Mm, bago kami umalis.
Sino kumuha?
Yung isang araw pa yung kapitbahay, pinakyat niya yung anak niya.
Hmm. Ayan ah.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Nalilimutan ko nga. Yung iba ay may laglag.
Sarap. Dapat dinikdik mo pa yung asin, yung ano, yung sili.
Inano ko na nga ng ganun eh.
Mm, sarap. Pag dikdik na dikdik. Tapos gusto ko rock salt.
Wala. Wala akong rock salt.
Ayoko na sobrang, ano, yan. Mm. Mapaparami kasi pagka yung pino. Sarap. Bilim. Sama.
Kain lang yan, buto-buto lang. Sisipsipin niya lang.
Mm. Grabe. Hindi mo naman nabigyan to.
Ha?
At ngayon lang.
Dapat nga nung isang araw.
Hmm.
Eh, nalilimutan ko nga na dun sa sako.
Nalilimutan daw ng aking kapatid akong bigyan. Tapos pag magbibigay siya, nakabalat na kasi alam niya tamad ako magbalat. Hmm, diba? Hmm. Kasi hindi ko yan kakainin. Kainin ko man yan, gaganunin ko lang yan, oh. Bibiyakin ko lang. Eh, mas masarap kasi pag ganito talaga, oh.
Tama yung balat.
Ayan.
Dati, nung bata kami, kahit gaano kalaki yung santol, nilulunok namin yung buto.
<laughs> Kaya lunukin mo nga ngayon.
Ngayon, ngayon, maarte na ako. Hindi ko na nalulunok. <laughs> Iba na nilulunok ko.
Baliw.
Darna. <laughs> Kasi baka maging Darna ako, eh, madaig ko si Angel Locsin. Mm. Mahirap na.
Nangangasim pa ako sa iyo, pati. <laughs> Kumain na kami kanina.
Sarap. Yung nagbigay sa akin ng santol, naglalaway na.
Sawa ko.
Mainggit ka. <laughs> Pinagdamutan yung may...
Hindi kuma... Kumain na kami kanina ah. Ha? What? Nalaglag? Nalaglag? Saan?
Humingi ako ng isang candy niyan. Bibigyan ko din yan ng candy.
Ay, ayun daw. Nalaglag. Ayun. Kunin mo na.
Mm. Mauubos ko yata ito ah.
Naging, naging two.
Nagkain naman na ako ng tanghalian, kaya ito na yung pampahimagas ko.
Red, blue and white.
Mm. Juicy ano?
Mm.
Ang juicy niya. Mm.
five hundred lang yan. <laughs>
Ano ba yan? Maluluwa ako? Kaya pala. Kaya pala nanahimik. five hundred pesos daw ito, tatlo. Alam nyo naman ah.
Special yung asin niyan.
Dahil doon sa asin.
<laughs>
Pinaghirapan pa daw yung asin, kaya five hundred pesos yung tatlo. Nandiyo yan.
Nasa hotel.
Parang nasa ano ako ah. Hmm, suma? Hmm.
Nalaway na rin siya sa iyo.
Mm. Sarap. Isa rin sa gusto ko sa santol yung ginujuice. Bababad sa tubig, tapos lagyan ng yelo, asukal.
Sarap nun.
Ah, sarap. May ganto rin siya. Kasama na yung buto at saka yung balat. Yung ganto, yung, bin, yung binalatan. Tapos, ibababad mo siya ng medyo ilang ano sa ano mo kasi para mas malasa mo yung, yung pagkasantol. Tapos, gusto ko rin yung ginugulay, yung nilalagyan siya ng alamang.
Sinantulan.
Ginataan. Ah, sarap. Sinantulan. Tapos medyo marami-raming karne na may medyo may taba. Sarap.
Alam mo.
Medyo may alat ng kaunti. Gawa ng alamang. Sarap. Yun ang mga gusto kong santol.
Mm. Pero kapag talagang ano na, ganito na lang. Sapat na. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Maglaway tayong lahat. Sarap. Sarap! Craving satisfied. Pero hindi naman ako nag-crave, di ba? Nang bigla ko lang nakita. Dala-dala ng aking kapatid. Nag-crave na ako. Mm. Hindi siya maasim. Mm. Matamis siya. Pero isa lang kakainin ko.
Paano nakakangilo agad ano? Ako rin hindi ako makadami ng ganyan.
Kasi baka mag-ano yung tiyan ko eh. Gawa ng ako may dugo.
Ako nakadalawa lang ako.
Matamis siya, kaya lang nga eh. May dugo po ako. Sarap. Parang gusto ko lunukin yung buto. Sobrang tamis, parang hinayang ako doon sa niluluwa ko. Gawa ng ang tamis talaga niya. Kaya lang. Mm.
Ano ba kinakain niya?
Sarap.
Mm. Okay. That's it. Yan muna. For now. Thank you for watching. Bye. Hmm. Isa lang muna. Mamaya ulit, baka mabigla yung tiyan ko kasi may dugo ako. Bye, eh, no? Kitang-kita naman eh, pagka, di ba, pagka magkakaroon ka, yan, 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 yan. Pangitain <laughs> na magkakaroon ka na. Eh, nagkaroon na ako kagabi. Oh, ayan. Yan ang anak. Bye. Thank you for